Hi! Samahan niyo na naman ako sa aking mini vlog. Nga for today's nga, araw nga ng linggo nga ngayon, dito nga, nagkayaya na naman nga kami, matry nga kumain nga dito nga sa Jollibee nga sa Dos. Pero nga sa totoo niyan mga katitas, ilang buwan na nga rin yan na mayroon na nga dito yung Jollibee banda nga sa Dos, ay ngayon pa nga lang din ako makakatry nga kumain nga dito. Dahil nga malapit nga lang to sa amin, dito nga ay nilakad na nga lang din namin papunta nga dito sa Jollibee. Akalain mo rin nga talaga na ang laki na nga rin ang pinagbago ng lugar nga namin. Dati nga kasi ay kapag ka naririnig nga ng ibang tao ang Payatas ay parang ang pinandidirian. Pero ngayon, kung nakikita nyo ang pagbabago nga ng lugar nga namin ay meron na ngang Jollibee, tapos nga marami na ngang building nga rin na tinatayo. Ay masasabi ko na sobrang layo na nga niya sa dati. Kaya nga kung meron nga nakakapanood sa vlog ko na tiga rito rin sa Payatas, kayo ang magpapatunay sa kwento kong ito. Dahil nga dyan ay proud nga ako na dito nga ako lumaki sa Payatas. Sobrang maraming memories nga din yung mga panahon na bata pa nga ako dito. Dahil nga dito sa lugar na to, dito nga ako naging matatag kung paano nga ako lumaban sa hirap nga ng buhay. Dahil dito na nga yan mga titas, may iba na nga pala ako niya ng kwento. Dito nga nag-order na nga muna kami ng aming mamimerienda. Dahil first time ko nga rin pala dito kumain at talaga masasabi ko yung mga nakatira nga dito ay mapipera.
What?
Paano ba naman, talagang punuan nga dito at aakalain mo talaga na akala mo'y Christmas, char. Dito na nga yan mga katitas, hindi nga rin nagtagal ay dumating na nga rin pala to yung mga order nga namin. Ito nga lang din, ang in-order nga lang din namin, tamang pangmerienda nga lang dahil nga kasi ay busog nga rin kami dahil nga may handaan nga dun sa bahay. Ano ba naman ay tinry ko nga lang din pala dito magmerienda dahil nga sa tagal na nga ng Jollibee na to ay ngayon ko nga lang din to napuntahan. At dito na nga, inumpisa na nga ng mga apo ko magmerienda nga dito at dito ko na nga rin tatapusin ang aking video. Maraming salamat sa panonood. See you next vlog. Bye-bye!